Yo, what's up mga boss? Grabe ang dalawang rookie ng Barangay Ginebra. Una si RJ Abarrientos. Gumawa ng 20 points, 6 rebounds, 6 assists. Pinakita niya sa atin ano yung mga kaya niyang itulong sa team. Unang-una yung pagiging playmaker niya. Ang bilis niya mahanap yung mga libre na kakampi niya. Pangalawa, yung offense at shooting niya. Huwag na huwag mong bibigyan ng puwang itong player na to. Hindi mag-alinlangan tumira yan. Isa yan sa napansin ko simula nang subaybayan ko sa SGA. Hindi siya takot magkamali kung sablay-sablay. Open yun eh. Isa yan sa gustong gusto ko. At higit sa lahat, sobrang kalmado nitong player na to. Kaya naman napakaswerte ng Barangay Ginebra dito kay RJ Abarrientos. Pangalawa, dito kay Paul Garcia, gumawa ng 7 points, 3 rebounds at 5 assists. Ang ganda ng pinakita ng rookie to. Buo ang loob kahit crucial, hindi kabado at talagang hindi siya sinasayang yung pagkakataon dahil alam niya na minsan lang to. Sana talaga mabigyan siya ng kontrata ng team dahil deserve nitong player na ito makapag-PBA. Slasher, taas tumalon, may depensa at hindi takot sa pisikalan. Isa din ba kayo sa ginulat nito kagabi?
Abarrientos once again. Trying to speed things up. Momentarily open. This time decides to take it. And RJ Abarrientos scores again. 10 points in the third quarter for the rookie from Barangay Ginebra San Miguel, the former KBL rookie. Down by 8 here in the third. That could have been the lead. Here's Abarrientos. Look away. What a pass by RJ Abarrientos to the streaking Stephen Holt. Looked away the defense and delivered it a la Magic Johnson, trying to build some form of